Heads will roll. Yan ang sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanyang pahayag tungkol sa pagtakas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Magsasagawa ng masusing investigasyon ng administrasyon para mahanap ang mga taong nasa likod ng pagpuslit ng dating mayora palabas ng Pilipinas. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros nitong Lunes, August nineteen, na kaya naman hindi mahanap ang nasibak na mayor dito sa Pilipinas ay dahil nakatakas na ito noong July eighteen pa lang. Nakitang ginamit ang Philippine passport ni Guo sa Kuala Lumpur, Malaysia. Itinanggi naman ito ng Bureau of Immigration dahil wala naman daw natanggap ang ahensya na lumabas si Guo ng bansa. Sinabi rin ng Department of Justice na nakapaghain pa ng mosyon ng kanyang abogado na meron pang counter affidavit noong August fourteen. Sa sumunod na araw ng Martes, August twenty, kinumpirma ng Bureau of Immigration na namataan si Guo sa Indonesia. Matapos ang kumpirmasyon na wala na sa bansa si Guo, sinabihan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ng D O J at Department of Foreign Affairs na ikansela ang pasaporte ni Guo.